Bagsak presyo.
Malapit na matapos. Ito po guys, lahat ng aming na-harvest. Isang basket, isang balde, at ito po, malapit magkalahating sako. Hi guys! So for today's video po, andito po ulit tayo sa aming okrahan na masukal. Ayun po, mag-harvest po tayo ulit dahil ilang araw na po kaming hindi nakapag-harvest.
Marami nang matanda.
Salamat nga pala guys sa mga bagong subscribers natin at sa mga viewers po natin guys na medyo dumadami na po. Maraming salamat po. So ayan po, kasama ko po si Mama. Tapos si Papa po ay sa kabila. So nag-harvest po ulit kami ngayon guys dahil ilang araw na po kaming hindi nakapag-harvest dahil kauwi lang po namin galing Puerto. At sige po kasi kaulan dito sa Brooks. Ayan po guys, masukal na po ang okrahan guys. Pagtapos po nito guys, mag-harvest po kami sa sitaw naman. Sa sitaw naman po kami mag-harvest guys. Kung may bunga pa. Ito po, may dala tayong basket.
Sa baba din, tingnan mo, maraming dahon sa baba.
Yun po guys.
Ano.
Kung napapansin nyo po guys, medyo malabo po talaga dahil siguro po yung hamog. Ayan na po ang kanilang napitas.
Papagod na guys, mag-deliver guys. Tapos murang-mura ang gulay guys. Kaya napapagod na kami guys.
Ilagay po natin.
Bagsak presyo guys. Nakanuhin mo na kayong matigas na ano yun.
Yung mga ganito guys, oh, sayang ito. Ito sayang guys.
Kung gusto nyo guys, magsimilya dito guys.
Dahil ano na ba siya guys, matanda na. Hindi namin harvest. Dahil kauwi lang namin guys.
Ilang araw? Ilang araw hindi siya makapag-harvest na? Dalawang tindahan, di ba?
Dalawang tabuan sana guys.
Dalawang
Dalawang deliver sana, hindi kami nakapag-harvest guys. Sayang guys.
Tara, umuwi ka.
At sa mundo ako.
Walang magbabantay doon.
Mahamog po talaga guys. Ayun po, sana magbagsak na yung ulan para makauwi po tayo.
No?
<laughs>
Parang may kakaiba akong naamoy.
Yun na po guys, malapit na po magbagsak ang ulan.
Sana mag-ulan na guys. Para Uwi naman tayo.
Kahit po magulan guys ay dito pa rin po tayo, mag-harvest pa rin po tayo. Magpapabasa po tayo guys. Kailangan guys mahabol daw ito i-deliver mamaya sa Brooke's Point.
Kahit po.
Marami po sana guys bunga guys, kaya lang marami namang matanda. Ayan nyo guys, grabe guys, ang kapal ng amo guys. May isang linggo na ba may ulan? Wala pa.
Wala pa rin naman. Pero ano sunod-sunod, araw-araw. Mga ano na.
Mga sunod-sunod kasi guys ang ulan dito guys. Parang buong Palawan man, di ba?
Siguro pa may bagyo.
Parang buong Palawan yung ginaulan ngayon.
May bagyo siguro.
Kalahati na tayo guys, hindi ko pa napuno yung basket ko. Nakadalawang ba nila kaya wala?
Sa palang labit.
Pagpasensyahan nyo na guys ha, yung ano talaga natin malabo ang ating vlog.
Pero kung hindi ito nagtandaan, nasa isang sako na tayo.
Alay na yung kamay ko. Malapit na matapos. Kailangan mamaya ma dito si Uncle. Magtulak. Ya? Hindi man yan kaya ni Papa. Mabalian na yan siyang buto.
Guys, Wala na sa akin. Guys.
Yan. Sabi ko, nag-vlog tayo. Sabi ko sa'yo, nag-vlog ka.
Alam nyo ba guys, kaya kami nakagwantes guys. Dahil po makati sa kamay kapag hindi ka nagwantes. Lalo na guys ganito, basa siya. Makati po sa kamay kaya kailangan may guantes. Dami na talaga matanda guys. Sayang.
Talaga,
Sabi ko, ano lang natin, diba? Huwag na gumamit ng gunting. Kasi, ano, ka mapitas na matanda tapos gamit ka pa na ganito na yung ano.
Unti lang ang harvest natin ngayon guys. Dahil ang dami ng mga matanda, daming bunga mo.
Dami nga, pero matanda na nga.
Sayang no.
Yan sinasabi ko eh, kapag hindi tayo nakaharvest ng isang beses, dalawa, wala na. Pipiliin.
Ang dami sanang bunga guys.
Tulog ko guys, ganun talaga yung pantay na.
Tingnan nyo guys. Pakita ko sa inyo guys, ang dami ng bunga. Yan guys oh. Tingnan nyo guys, ang dami ng bunga guys. Oh, grabe ang dami guys. Hanggang doon guys, sa dulo. Yan oh, bawat puno may mga bunga oh. Ang dami sana guys. So ito na po guys, patapos na po kami. Andito na po kami sa duluhan. Ayan po yung duluhan. Ayan naman po guys, ipapakita ko sa inyo yung lahat ng na-harvest po namin na mga okra. So Pagkatapos po sa dito, mag-vlog pa po sa tayo dito sa kabila sa sitaw. Kaya lang po ay hindi na po kaya ng ating cellphone. So ito lang po yung ating mabablog. Tapos i-edit ko po mamaya para makapag-vlog naman po ako ng iba naming gawin. So yun guys, ito po ang aming na-harvest. Ito po guys, lahat ng aming na-harvest. Isang basket, isang balde, at ito po malapit magkalahating sako. So ayan po lahat. Medyo unti na lang po, pero ang mahalaga po meron po tayong na-harvest. Maya maya po doon naman po kami sa sitaw. Kaya lang sabi ko nga kanina, hindi natin masama sa vlog natin dahil ang ating cellphone ay full storage na. So siguro po mamaya magabawas ako ng apps para ma-edit ko na maayos. Ayan po. So ayun na po, napakita ko na sa inyo. At yun nga, hindi ganun kadami pero okay lang po yun. Sa mga nanood po pala, maraming maraming salamat po sa inyo. Huwag niyo po kalimutan mag-subscribe at i-like ang vlog natin. At i-share nyo na rin po para po maraming makapanood. So yun lang po, salamat po sa inyo lahat sa walang sawang suporta nyo at sa panonood nyo palagi sa aming mga vlog. So yun lang po, maraming salamat at hanggang sa muli po. Paalam!